Yan mga viewers, eto po, nandito po ako ngayon dito sa aking pinakapaboritong lugar, ano, dito sa Dolomite Beach. Ayan po yung landmark, ano. Ngayon po naisipan ko na dito ipagpatuloy yung aking part three ng Kalye Survey po, ano. Dito sa aking topic ni Tropang O F W na sa loob ng dalawang taon na nasa pwesto si P B B M at saka si former P R R D, former President P R R D, sino yung mas may maraming nagawa? Halika po, samahan niyo ako dahil mag-iikot-ikot tayo dito kasi yung lahat ng mga pumupunta dito, mga ano ano, mga turista, lalong-lalo na yung mga kapwa natin Pilipino, ano, hindi sila nagmamadali. Kaya talagang pag uh, in-interview natin sila, ang bawat isa sa kanila, talagang masasagot nila ng maayos yung ating katanungan, ano. Okay po, tara! Peace, ito po mga kaibigan, no, makakasama natin si Kuya.
Ah.
Pangalan mo, Kuya?
Dennis.
Dennis. Kuya Dennis, ito po yung tanong ko, ano. Sa loob ng uh, dala, unang dalawang taon ng panunungkulan ni P B B M at dalawang sa unang taon din ng panunungkulan ni P R R D, former President Digong po, ano.
Yeah.
So, sino yung mas may maraming nagawa? Sa tingin niyo po, sa opinion niyo lang po, sino po?
Sa opinyon ko lang po, para sa para sa akin si Duterte, labi lalo na yung ano sa paghahabol niya ng drogas. Kasi sa amin sa Cebu, paghahabol niya ng drogas, malaking epekto talaga, ma nawawala talaga yung mga oo, lahat-lahat taga Cebu.
Oh. Naramdaman talaga yun? Oo.
Tapos si Bongbong yung ano, ang na nakita ko lang yung pino-focus niya yung ano, mga pangkabuhayan o bahay ng mga tao, saan sila ma pwedeng tumira.
Oo.
Hindi naman pwede yun sa lahat-lahat dito sa Cebu, sa lahat ng probinsya sa ano, sa Pilipinas makakamit nun, 'di ba?
Oo.
So, dapat pino-focus na ano talaga ang dapat gawin para bababa yung ano, mga presyo ng bigas, gasolina, yun pino-focus nila lahat.
Oo.
Kaya makikita natin maraming na marami si Bongbong anong proyekto pero hindi masyado na ano sa mga tao yun.
Hindi pa nararamdaman ng mga tao, ganun ba?
Kasi oo, hindi pa nararamdaman.
Oo.
Hindi katulad ni Digong, parang direct hit ka kay Digong yung sa droga, eh.
Oo.
Oo, kay Bongbong yung maganda yung intensyon niya pero ewan ko. Sa ibang tao, sa ibang prob sa ibang probinsya o city, siyudad, makikita ba nila o mararamdaman ba nila?
Ayan po mga kaibigan, ano, napakinggan po <laughs> natin si Kuya.
Sa aking komento lang yun, ah.
Oo, oo, komento lang po yun.
Pero pa ngayon maganda mga intensyon nila, sir.
Oo.
Wala wala, puro maganda pero mas makikita natin si Digong ano kasi para sa akin direct hit yung ano pag pagkuha niya ng drogas, eh, paghahabol ng mga drogas, magnanakaw.
Oo.
Oo.
So, may dadagdag ka pa, sir?
Iba-iba kasi sila, eh, may iba-iba sila, eh.
Iba-iba.
Okey.
Okay. Sir, thank you ha.
Thank you, sir.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Makakasama natin si Ano pong pangalan?
Vina po.
Vina. Ma'am Vina, ano, ako si Kuya Rodel mo, ano. Welcome sa Rodel's T V. Ito po yung aming kalye survey sa ngayon, ano. Sa unang dalawang taon ni P B B M at sa unang dalawang taon ni P R R D, former President P R R D, sa tingin niyo po, sa opinion mo at saka yung iyong uh, karanasan, ano, sino yung mas may maraming nagawa?
Ah, P R R D.
Bakit po?
Ah, sa actually hindi pa nga siya nakaka ah, nakakaupo parang mararamdaman mo talaga yung pagkakaisa ng mga Pilipino.
Mm.
And then madaming nagbago, madaming mga natakot na masasamang loob, mga adik, 'yan yung mga nagtabaan yang mga adik.
Mm. Mm.
And then and then mas safe ka pagka dumadaan, ah, since na taga Manila sorry, taga Manila kami parehas ng sister ko, ah, parang, ah, hindi na kami natatakot dumaan ng mga alanganing oras lalo na't may work kami, gano'n po.
<laughs> Mm. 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 Mm.
And then
Pero sa ngayon po ba, nararamdaman na din yung may konti may takot sa mga panahon ngayon?
Actually, hin hindi masyado, eh, parang, ah, nagbalikan parang gano'n. Ah, iba kasi ang, ah, impact ni Duterte kasi parang, ah, takot talaga yung mga tao sa kanya.
Ay, ganun po ba? Mm. Ah, okay.
Parang ga parang <chuckles>
<laughs> So, to make the story short po, Duterte po kayo.
Yes po.
Okay. Thank you po ha. Peace.
Thank you.
Hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito makakasama natin si Kuya. Anong pangalan mo, Kuya?
Felix po.
Ikaw?
Dino.
Dino, okay. Kuya Felix and Kuya Dino, ano? Uh, welcome sa Rodel's T V. Ito po yung tanong ko. Ang tawag po dito kalye survey, ano, yung opinion nyo lang, ano, tapos base din sa inyong naranasan, ano, noong mga nakaraang taon. Sa unang dalawang taon ni P B B M at sa unang taon din ni former P R R D, sa tingin nyo po, sa experience nyo, sino po yung mas may maraming nagawa? Ikaw muna, sir.
Si Digong.
Digong, bakit po?
Kasi may marami siyang nagawa dito sa Pilipinas.
Kagaya ng ano po?
Yung pag tulong ng mga tao, tapos yung
Oo. Oo. Ikaw, sir?
Yung sa droga, sir.
Sa droga.
Yes.
Tapos ano pa?
Sa ano pa, ah
Pero kung ikaw tatanungin, yung sa unang taon ni P B B M saka sa unang taon ni P R R D, sino yung mas may maraming nagawa? Kasi sinabi niya kanina si Digong, ikaw, si Digong din.
Si Digong din, sir.
Dahil ano po, bigay nga kayo ng mga ano, example. Nasabi mo na yun sa droga. Ano pa?
Sa ano, sir, sa ano pa ba?
Sa? Lakas po boses.
Kalimutan ko na, sir.
Saan, saan?
Hmm.
Yung sa pagbaba ng ano sir mga bilihin.
Ng mga bilihin. Sa kanya din ba dun?
Opo.
Ay, panahon ng pandemic yun, sobrang mahal nga daw ng bilihin nun eh.
Yun ang ano ko sir, sa oo, opo.
Yun ang experience mo sa ano sa probinsya nyo.
Opo.
Ay, ikaw sir, meron ka bang gustong idagdag? Dahil nasabi mo si Duterte mas maraming nagawa.
Oo.
Ano pa yung natatandaan mo?
Yung mag tumutulong siya ng kapwa niyang tao, tapos yung mga daan palakihin niya, oo.
Oo. Palakihin.
Tapos yung mga pulis, mga Hmm.
Oo. Pinataas yung sahod.
Oo.
Oo.
Tapos yung mga guro na ngayon mataas ng sweldo, oo.
Oo. Mataas na rin. Ah, okay. Sir, meron ka bang gustong idagdag? Yung naaalala mo?
Wala na sir, yun lang. Yun lang po sir.
Yun lang, naaalala mo. Okay sa inyong dalawa ha. Thank you. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, makakasama natin si Sir Ken.
Sir Ken.
Sir Ken, pakilakas po yung boses, ano?
Okey.
Kasi hindi ako <laughs> gumamit ng microphone dito ngayon, ng lapel, ano?
Ah, sige po. Opo.
Kasi malapitan lang naman. Ngayon, ito yung tanong ko. Sa unang dalawang taon ni P B B M at sa unang dalawang taon ni uh, former P R R D, ano, sa tingin mo, sa experience mo, sa opinion mo, sino yung mas may maraming nagawa?
I think po si Duterte po.
Bakit po? Ano po yun?
Kasi yung about po sa mga drug user po, parang nalinis niya po yung ibang gumagamit ng drug user.
Oo. Oo. Sa, sa tingin mo ba sa buong Pilipinas, ganun?
Sa Opo.
Oo.
Parang mas takot po sila kay Duterte.
Oo. Ano pa yung base sa experience nalalaman mo?
Yung Dolomite Beach po.
Itong Dolomite Beach, ah, Manila Bay, Dolomite Beach.
Opo, mas nalinis po yung Manila Bay. Opo.
Meron pa bang ano iba?
Um, wala na po, eh.
Ah, wala na. Okay. Thank you ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ito po makakasama natin si Ate Jane.
Jade po.
Pakilakas ang boses ha, hindi ako gumamit ng lapel eh.
Ah, ah, Jade po.
Kasi malapitan lang naman. Okay, ito po yung tanong ko ano. Ito ang tawag dito ay Kalye Survey. Sa unang dalawang taon ni P B B M at sa unang dalawang taon ni former P R R D ano. So base sa iyong opinion, sa iyong experience, ano po at sino sa kanila yung mas may marami nagawa?
Base po sa pagkakaalam lang po or naririnig, parang may mas nagawa po si kuwan, si, ah, former P R D P R R D.
Hmm. Tingin po sa camera. Oo, kagaya po ng ano?
Yung ito po, mas napaganda po, opo.
Dolomite Beach, oo.
Tapos po kay B B M naman po, hindi naman po sa kuwan kasi hindi naman po ako masyadong nagkukuwan po sa news.
Oo.
Pero mas naging Tahimik po ang Pilipinas po.
Kanino?
Kay B B M.
B B M. Tapos ano pa yung maidadagdag mo?
<laughs> Wala po, yun lang.
Wala na, yun lang. Okay, thank you.
Thank you po.
Uh, peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, makakasama natin si Sir Renz, ikaw?
Renz Gonzalo po.
Si Albert po.
Albert, pakilakas yung boses ha, kasi hindi na ako gumamit ng, ano, ng microphone.
Okey po.
Ito, ito yung tanong ko, no, napakaganda. Sa unang dalawang taon ni P B B M at saka sa unang dalawang taon ni former P R R D, ano, sino, sa opinion nyo ha, sa naranasan niya, sino yung mas may maraming nagawa? Ikaw muna, sir.
Sa tingin ko po si sa tingin ko po si dating ex-president Duterte po.
Pakilakas yung boses. Bakit?
Kasi ano po, yung pagsulong niya sa droga po.
Pagsulong sa droga. Ano pa? Yung base sa experience nalalaman mo.
Yun lang po siguro. Yun lang po siguro, sir.
Ayun lang. Ikaw, sir.
Sa akin naman po sir, versus sa akin naman, di naman po kasi masyadong mahilig manood ng mga bali-balita kasi pero minsan nababalitaan ko na lang sa mga social media na may mga ganitong tinatayong establishment, mga estable kagaya kay mga kagaya nito about sa Dolomite.
Oo, oo. Oo.
Alam ko si anong nagpaano nito, eh, si Duterte nagpa
Si? Si Duterte, oo.
Basta po ang alam ko lang si President ex Duterte po talaga nakapag pinakamaraming nagawa na.
Ah, okay. Meron ka bang gustong didagdag kayo?
Wala na.
Wala na. Okay sa inyong dalawa, ha. Thank you. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, makakasama natin si Kuya. Pangalan mo?
William Torrijos Junior po.
William, okay. So, William, ito yung napakagandang tanong ko, ano. Sa unang taon, dalawang taon ni P B B M at saka sa unang dalawang taon ni P R R D, ano, former President P R R D, sa tingin mo, sa opinion mo, sa experience mo, sino yung mas may maraming nagawa?
Ah, para sa akin sir, ah, si President Duterte po.
Bakit?
Kasi yung mga ano yung mga ano, masamang ano, tao talaga sinusu ano niya.
Sinold niya?
Oo, yung mga droga, tinanggal niya talagang
Oo. Oo. Oo.
yun ang ano ko sa kanya talaga, the best siya.
The best. Ay, ano pa yung maidadagdag mo?
Oo. Saka yung mga kalinisan talaga sa ating bansa talaga.
Kagaya ng ito.
Oo, ganito.
Oo.
Ginawan niya ng paraan, sir.
Ginawa ng paraan. Oo. Kasi nung nadadaan ka ba dito dati, anong itsura ba nito?
Sobrang dami talagang basura nito, ang dumi.
Madumi talaga.
Oo.
Oo. Pero ngayon okay na, no? Naging tourist spot na siya, di ba?
Na oo, napunta ng mga tao na tambayan.
Oo. Meron ka bang gustong idagdag?
Wala na siguro.
Wala na. Okay. Thank you.
Sir.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, makakasama po natin si ate?
Ate Mayra, okay po. Ate Mayra, ito po yung tanong ko. Sa unang dalawang taon ni P B B M at sa unang dalawang taon ni P R R D, sa experience mo, sa opinion nyo po, sino po yung mas may maraming nagawa?
Ako po para sa akin si P B B M.
Bakit po?
Eh, sa sa loob ng dalawang taon, meron na akong nakikita sa kanya, lalo na sa mga mahihirap, madami na siyang mga naitulong.
Mm. Okay po. Okay po. Kagaya ng?
Oh, kagaya ng kagaya ng mga sa anong tawag po diyan? Yung bigay bagang yung ano 'yan, yung sa ayun, yung sa ayuda.
Alin? Y- yung parang ayuda? Oo. Sa tingin niyo po dun sa kabilang panig naman walang ayuda noong araw?
Oo. Ay, meron din po. Ang inaano ko doon sa kabilang panig yung dating naging presidente.
Opo.
Puros mga
Ano po?
yung mga kriminal po baga, mga yung mga pinapatay.
Oo. Lakas ang boses ate.
Baka <laughs> natatakot ako kay Digong.
Oo. Ah, sinasabi po yung tokhang.
Oo.
Oo. Ano pong masasabi niyo doon?
Pasensya na po Digong ha. <laughs> Yun po ang hindi ko po yun po ang hindi ko matanggap sa kanya yung yung umupo siya.
<laughs> Oo. Oo. Oo.
Yung mga gano'ng mga tokhang, yung mga 'pag 'pag nagkakamali ang magkamali lang na maisalita sa kanya parang talagang ang sama.
Oo. Mm.
Kahit po yung magsalita siya 'pag inaano siya, yung mga putang ina, mga gano'n, oo.
Oo. Ah, yung ano, kapag nag-i-speech siya, nagsasalita, oo.
Oo, yun po ang hindi ko gusto sa kanya.
Oo, pero sa tingin niyo po may nagawa po ba siya o wala?
Pero si Meron din naman po, pero mas mas maganda ang sa sa akin lang po, para sa akin lang, mas maganda ang ano ni P B B M.
Oo. Sa inyo lang 'yan, oo. Sa ngayon?
Oo, kahit na yung sa ama niya.
Oo. Okey, meron po ba kayong gustong idagdag?
At ako po kaya isa rin akong Katoliko, gusto ko yung pati sa pag-speech, pati sa pag-ano, magandang salita ang sinasabi. Ang ayaw ko lang dun sa kanya, lalo na sa mga simbahan at ako po kaya may kapatid akong pare.
Ah, o Oo. Opo.
Parang ano siya, yung dati daw siyang naging basta gano'n na.
Ah.
<laughs> Natatakot ako baka pagdating ng oras.
<laughs> Okey. <laughs> Okey, meron pa pong gusto idagdag, wala na?
Ako. Wala na po.
Okey. Ate, thank you, ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po, palagay ko po last na 'to. Si makakasama natin si Ma'am Michelle.
Michelle po.
Para artistahin ng ano, Michelle Gumabao, Michelle Van Eimeren.
Ay. <laughs> Michelle Gamboa.
<laughs> Ayo, wa nandito po yung tanong ko, ano.
Oh.
Sa unang dalawang taon ni P B B M at saka sa unang taon, dalawang taon ni, ah, former P R R D, base sa iyong experience, sa iyong opinion, Sino po yung mas may maraming nagawa?
Para sa aking opinion po, si si ano, President Duterte, meron siyang mga nagawa.
Oo. Okey.
Pero hindi ko po alam kung gaano karami yung nagawa, pero may napagawa po siya.
Okey.
Si ano naman po, si kay ano, kay P B B M naman po, ah, meron din siyang mga napagawa.
Mm. Mm.
Siguro mostly po sa sa lugar niya.
Mm.
Pero dito po sa ano, sa opo, sa Ilocos.
Sa lugar niya, meaning sa Ilocos? Oo, oo.
Dito sa ano, sa
Sabihin natin yung pag-usapan natin yung nationwide na napagawa.
nationwide, wala, ah, meron po, ah ah, sa first two years, parang ang alam ko po mga ayuda.
Sa first two years lang po, ah. Mm. Ayuda, okey.
Oo, mga ayuda. Sa pagpagawa, ah, meron naman po, mga may mga buildings naman ata mga napagawa pero ay I'm hindi po kasi pasensya na po hindi po ako masyadong, ah, nakikinig sa mga ano, <chuckles> sa mga news kung ano na yung mga napagawa nila and ang SONA nila um ano ba?
Oo. Oo. Ngayon malapit na naman yung third SONA, sa ngayong July.
Ngayon, si P B B M parang yung mga sa ano, sa mga farmers.
Ah, sa farmer, sa agrikultura ano?
Ah, agrikultura.
Oo, meron ka po bang gustong idagdag pa, ma'am?
Wala na po, yun lang po ang nalalaman.
Wala na po. Okey, ayan po mga kaibigan, ha, mga viewers. Thank you, ma'am, ha.
Thank you po and please subscribe to Sir Paredes. Ay ay Paderes <laughs> Sir Paderes.
Paderes. <laughs> Okey, thank you.
<laughs> Thank you po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ito po, kasama ko po ngayon si Tropang O F W, si Brother Warren Castellanes. Ano? Katatapos lang po ng aking uh, uh, interview ano, dito sa aking Kalye Survey. Kaya uh, ito po, hahanap po kami ulit ng uh, ibang lugar para mag-interview. Para po sa inyo mga viewers. Ayan po. At uh, abangan nyo po yung aming mga susunod na i-upload na video at mga interesting video, lalong-lalo na po yung Kalye Survey. Bro, say peace. Peace. Thank you.